Ng isang subscriber natin, ang pinakamaganda daw dyan para umusad ang Pilipinas, palitan ng Pangulo. Ha, paano mo nasabing nakakaganda ang papalit-palit ng presidente? Hindi, tanong ko lang sa inyo, ha, tanong ko lang ha. Ga- gaano kaganda? Paano mo nasabi na pa, paano mo nasabi na pa, para umusad ang bansa natin, palitan ng Pangulo? Bakit? Pag inupo mo ba si Sara Duterte, uusad ba ang Pilipinas? Di, tanong ko lang po, ha, tanong ko lang po sa inyo ha. Gaganda ba ang Pilipinas kahit palitan mo kasi Sara Duterte? Kahit paupuin mo si Tulfo, si Martin Romualdez, si ano, kahit sino pa mga kababayan ko. Sagutin, sagutin niyo po ako, mga kababayan ko. Uusad ba ang Pilipinas? Hindi, hindi uusad ang Pilipinas kung hindi tayo magpapalit ng konstitusyon. Kahit magpalit ka pa ng sandamakmak na Poncio Pilato ang presidenteng gustong iupo nyo sa bansang Pilipinas, tandaan nyo itong sasabihin ko sa inyo. Hinding hindi ako magkakamali. Tandaan nyo, hindi uusad at gaganda ang Pilipinas kahit sino pang presidenteng iupo nyo hanggat hindi napapalitan ng ating konstitusyon. Yan ang tatandaan ninyo, mga kababayan ko. The only key para mag-success tayo at mag-succeed tayo, palitan natin ang ating konstitusyon. Di ba? Mga kababayan ko. Bakit mga kababayan ko? Papalitan nyo si Sara? Bakit? Maganda rin ba performance ni Sara? Napakaganda ba ng performance ni Sara Duterte? Eh nakapagnakaw nga ng six hundred twelve point five million sa DepEd. Di ba? Gumawa pa ng mga dummy account. Ano, ano ipapalit mo? Sino ang presidente ipapalit mo? Ang pinakamatinong presidenteng namumuno ngayon si Marcos. Putya, kung pwede nga lang buha, alam mo, sa totoo lang ha, kung pwede lang pihitin yung kamay ng orasan at ibalik ko dun sa nakaraan kung nasan si Apo, kung pwede ko lang gawin, ginawa ko na eh. Bakit? Mga kababayan ko. Kasi ma- masasabihan ko siyang tataydo rin siya ng mga tao eh. At kung sakaling nalaman sana ni Apo na ganun ang gagawin sa kanya, na-prevent niya, malay natin mga kababayan ko, baka hindi na tayo naghihirap ngayon, mala Singapore ang datingan natin. Di ba mga kababayan ko? Sasabihin nyo, because of his performance. Alam mo, satisfaction rating, hindi satisfied ang tao sa serbisyo. Magkaiba ang serbisyo, mga kababayan ko, versus doon sa ginagawa ng tao. Gusto mo ipalit si Sara Duterte, magnanakaw na nga, papalitan mo pa, di ba? Anong gagawin niya? Di magnanakaw at magnanakaw lang din. Ano bang gusto niyo sa Pilipinas? Pahirapan yung mga susunod na henerasyon? Mga kababayan ko? Ako hindi. Why I'm doing this, mga kababayan ko? Because of the future of my daughter. Sa mga apo ko. Ayoko iparanas sa kanila yung hirap na dinadanas natin. Hindi ba kayo nag-iisip para doon? Hindi ba kayo nagpe-prepare para doon? Ayaw nyo ba ng pagbabago sa bansa natin? Ako gusto ko, mga kababayan ko. Kasi kung wala pang masising husay kay Pangulong Marcos, I suggest na mag-migrate ako sa ibang bansa kaysa mamuhay ako sa Pilipinas ng ganito.
Tama, mga kababayan? Ba't ko ipipilit yung sarili ko, mga kababayan ko, kung pahihirapan ko sarili ko, pahihirapan ko sarili ko sa ganon? 'Di ba? Oh. Ba't eh, ano, kung doon ako sa ma- maunlad na bansa, maninirahan na lang ako sa maunlad na bansa. 'Di ba? Hindi. Because ako, kahit ako, hoping pa rin ako na maisasaayos tong bansa natin, mga kababayan ko. Kung dumating man sa puntong uugod-ugod ako at makita kong paayos ang bansa natin, go. Pero pag hindi ko nakita ang paayos ang bansa natin, ah, mag-start na ako mag-migrate. Diba? Ba't pa ako mag-stay? Ba't ko pa pahihirapan tong sarili ko sa bansa natin na wala namang progreso? Diba? Mga kababayan, literally. Kaya nga ako lumalaban ako dito eh. Kay Pangu, para, para, para sa Pangulo eh. Ba't ko kayo sinasabat ng ganyan eh? Diba? Mga kapatid? Ba't ko kayo sinasabat ng ganyan? You know what's the reason? Kasi kayo, mga mangmang yung mga, mga mangmang yung mga D D S na akala nila, they're, they're feeling entitled, alam nila yung pwedeng gawin, no? Ang iniisip lang nila yung kumita lang ngayon. Ako hindi. Kumikita man ako ng malaki, mga kababayan ko, pero may pangarap ako sa para sa bansa ko. Hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ko sa Pilipino. Hindi pa rin nawawala yung pagiging ano, pag, pagiging uh, pagiging uh, Pilipino ko. 'Di ba? Mga kababayan ko, ang pangit lang kasi, mga kababayan ko, alam mo ang pangit sa inyo mga D D S, alam niyo ang ganito. Ang pangit sa inyo, ayaw niyo makipagkaisa sa bansa natin. Mas inuuna nyo pa pakinggan yung mga chismis, yung mga sinasabi ng mga taong kurap, di ba? Kahit naman sino sa inyo, mga kababayan ko eh, kaya kong maipaglaban sa inyo harap-harapan, mga kapatid. Pauupuin man presidente si Sara, nagnanakaw na nga. Di ba? Oh. Ano ba gusto mo? Ayaw, ayaw nyo sa magnanakaw, di ba? O ito, nagnakaw ng six hundred point, six hundred twelve point five million. Di ba? O ngayon, napa, ngayon, ngayon mga kababayan ko, lilitisin siya. Hindi niya mapatunayan, hindi niya madepensa ng sarili niya. Di ba? Hindi niya madepensa ng sarili niya, hindi niya kaya kasi hindi niya maipaliwanag sa mga taong bayan kung saan dinala ang pondo at pera ng taong bayan. Tapos gusto niya pa sabihin, binob- iboboto niya pa, gusto niya pa maging presidente. Mangmang ba kayo? Di ba? Ninanakawan na tayo, gusto niyo pa maging presidente? Paano pag naging presidente yan? Hindi lang six hundred, six hundred million lang nanakawin yan. Bilyong-bilyong piso't pondo ng pera ng taong bayan ang kukulimbatin yan. Di ba? Mga kababayan, alam mo, tatawa ng tatawa, alam mo, sabi, ito, ito lang sasabihin ko. Hindi mo maipaliwanag sa tao kung nasaan ang pera, nasaan ang pondo. Hindi mo maipaliwanag sa tao sino si Mary Grace Piattos. Hindi mo maipaliwanag sa tao sino si Kokoy Villamin, yung mga sa apelidong pang-grocery, apelidong pang-bacon, di ba? Na kumukuha ng pera ng taong bayan. For example na lang, para mas maintindihan ng mga D D S to, mga kababayan ko. Pakinggan nyo ako.
Gumawa ng dummy account. Gumawa ng hindi naman tao. Si Sara Duterte. Ang pinangalan niya, Mary Grace Piattos. Eh wala naman birth certificate, walang death certificate yung tao. Hindi nag-exist sa Pilipinas. Basta sinulat lang nila, pinirmahan nila para makakuha ng pera ng taong bayan na one hundred twenty-five million pesos. Ganun kasimple. Tapos ngayon, nung nagasta yung pera, nagkahalungkatan, nakanino to, nakanino yan, at sino tong tao na to, o nagkaroon ng hearing, hindi mailabas. Ano tawag dun? Mag, ano tawag dun? Mag ano? Magnanakaw! Di ba? Yan ang pinagkaiba ng Marcos administration versus Duterte administration. Si B B M, nakita nyo, mga kababayan ko, na nagnakaw? Asan? Ebidensya? Wala, di ba? Host, nag-judge ka agad. Alam mo, alam mo kasi, uh, uh, Argo, common na common na to. Huwag na natin itago sa taong bayan. Kitang-kita nyo naman, mga kapatid. Kitang-kita nyo naman. Hindi na natin kailangan ano eh. Alam mo, formality na lang yung pagharap niya sa Senado eh. Pero yung formal na halantaran, na pangungumit ng pera ng taong bayan, ito yun. Diba mga kapatid? Oh, mga ghost employee ni Pusit. Yan, yan yung, yan yung mga kababayan ko na sinasabi ko sa inyo. Nalantarang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kung magkaroon tayo ng charter change, mga kababayan ko, for sure, isa rin yan sa mawawala. Yung corruption, mga kapatid. Sa China, mga kababayan ko, pag corrupt ka sa China, pinapa-shoot to kill. Ganun katindi yung batas nila. Sa Pilipinas, ang mga buwaya, malayang nakakakain ng pera ng taong bayan. At the most corrupt, mga kababayan ko, hindi lang yung Senate level, Congress level, mga kababayan ko, even the barangay level ng bansa natin, corrupt. Wala tayong pupuntahan sa bansa natin kung puro magnanakaw ang nakakaupo sa atin. Kailangan natin ng tuwid na tao. Magpasalamat kayo, kanya si Marcos. Hindi magnanakaw na tao yan. Kasi bakit tingnan mo, imaginein mo, natatawan-tawa na lang ako eh. Si B B M daw magnanakaw. Ha? Eh, mas mayaman pa sa inyo yan eh. Mas mayaman pa sa mga pinakamayaman yan eh. I cannot discuss here eh. Pero alam ko yung tinatago nilang yaman. Nakita ko eh. Diba? Hindi naman ako ano. Pero I know some of his, uh, ano, well, talagang, ako, Diyos ko po, magugulat kayo. Ayoko lang i-discuss. P B B M is a secret trillionaire.
Yes, mga kapatid, President Marcos is a secret trillionaire. Hindi billionaire, ha? Trillionaire. Sa Pilipinas. Sa U S, billionaire. Kung alam nyo lang, mga kababayan ko, Diyos ko. Sana naiintindihan nyo yun.